Oh, kaya natin to. Oh, shovel natin. Medyo mabigat siya ngayon kasi basa. Ang bigat ano. Basa kasi po yun. Mabigat po pagka basa ang snow. Kasi nagpa-positive na ngayon tapos natutunaw siya. So bumibigat. Ayun, oh. Maulan po ngayon. So hindi natuloy yung snowstorm na kagabi ng madaling araw. Pero umuulan ngayon, may konting snow. Ayun po. Umuulan. Eh, kanina nakita niyo naman po nung nililinis natin yung snow ng bahay natin. At ngayon po ay grocery time. Sabado. So ang diskarte namin dito, si Mrs. naglilista na ng mga kailangan namin bago mag-Saturday. Tapos check namin sa Reebee. Kung nanonood po kayo ng vlog ko, sinabi ko po doon na gumagamit kami ng Reebee app para i-search kung naka-sale yung aming bibilhin sa Saturday or Sunday. So ganun po yung ginagawa namin. So tara, grocery tayo. So basic needs lang yung kinukuha natin. Usually banana, tapos milk, eggs. Maganda mamili pagka maaga kasi konti lang ang tao. Lalo na ngayon umuulan. So ito banana, 59 cents. Kuha tayo ng ano, ng ilan lang. Oh, sabi dito, tatlo lang daw. Medyo hilaw. Hanap tayo ng medyo hilaw.
Medyo hilaw. Okay. Puro may malapit na rin mahinog itong mga ito. Ito na lang, medyo hilaw. Tatlo. Kamatis. So, inuuna ko muna yung mga fruits and vegetables. Kamatis daw at repolyo. Repolyo, yun. Yung repolyo. Kuha lang tayo ng maliit. Ito, pwede na ito siguro. Then, kamatis. Ilang piraso pong kamatis. E dito, kamatis, talong. Ano ba talong dito? Oh, walang talong dito. So, sa food basic tayo. Spinach. Spinach. Ito po, spinach. Ito, naka-sale. Eh, spinach. 4.99. So, nakatipid ka ng $1. Tapos, dishwashing liquid, ketchup, at breadcrumbs para sa pandesal. Ito, mura to. 186 per pound. So, itong tatlong to, 4.19 lang. Kuha tayo isa. Minsan may pompano dito. Gusto namin yung pompano eh. Mabilis. Ay, yun. May pompano. Pompano. Oh, 8.99. Mahal to. Dati 10.99 yan. So, kukuha tayo niyan. Ilang piraso. Mga ano yan, mabili yan. Oh, lumiit na nga eh. Lumiit na yung pompano nila. Kaya siguro 8.99 lang. Kuha tayong lima. Ayan.
Oh, dishwashing nga pala. Dishwashing. Usually po yung mga nakasale nasa gitna sila, sa bandang likod. Hanap tayong dishwashing. Oh. Hanapin lang natin. Kalimitan po nakasale lang yung kinukuha natin. Saan na kaya yun? Oh, dito. Ayun. Ito. Ito yung nakasale. Sabi, save $2.11. Kuha tayong dalawa. Yan. There you go. Ayos. Ito, breadcrumbs. Ito naka-sale. Ayan. 2.99. 4.25. Ito, 6.80. Try natin kaya ito. Ito, 3.40. Oh, pareho lang din, oh. Try natin ito. Plain lang. Oh, ito, plain din to. 2.99 din. Kaya lang maliit siya, eh, no? Try natin kaya ito Italian. Mas malaki. 4.79. Kasi 20, ilan yun? 26 cents lang. Ito 70 cents lang difference. Kuha tayo sa malaki. Di ba? Maging bibilangin nyo rin po yung ano, kung gaano kabigat at yung presyo. Minsan po, nilalagay nila na sale pero konti lang yung ano, discount mo.
Hindi tayo sa kape. Baka nandito yung paborito nating espresso. Sarap kasi inumin. Mahilig po kasi tayo sa kape. So, masarap yung umiinom ka ng masarap na kape. Ito paborito ko to. Kaya lang po napakamahal. Sobrang mahal. Kaya medyo may iwas na tayo sa Tim Hortons ngayon dahil ang mahal niya ngayon. Sikat po kasi masarap naman po talaga. Pati yung ano, yung McDo. McDo na ito. McCafe. Kasi ang mahal po, no? 24.99. So wala rito yung gusto natin. Ito po yun eh. Pero yung ano, kulay gold siya. Gold yung dito niya. Hindi ganyan. Mas mura sa Giant Tiger yung ketchup. Dito, 4.79. Eh sa Giant Tiger, kano ba yung nakita ko? 2.87 po. Ayun. Sa Reebee app po yan. Pareho ng size. Kaya dapat maging ano tayo. Gumamit kayo ng Reebee app sa pag-grocery niyo po dito sa Canada. Putik ng ano, kalsada ngayon. Kasi positive eh. Tapos umuulan pa. Ayan. Kaya dapat ano, dahan-dahan na sa paglalakad. Sunod, bibili tayo ng bigas. Na balita sa TikTok, pinakita ng misis ko, no. Ano, <laughs> yung tawag doon, nag-hoarding ba or dahil binili na pinakita yung video doon ng kababayan natin, dahil binili ng ano, bigas. Mahal po kasi bigas dito. 18.99 pag hindi naka-sale. Ngayon naka-sale, mayroong 13.88 tsaka 12.88 dito sa Food Basic. So, yung kukunin natin ngayon. Putik po mga ka-earth. Kaya doble ingat tayo sa paglalakad. So dito tayo sa Food Basic. Tingnan natin yung ano, price na naka-sale dito sa Food Basic.
Coffee. 8.99. Mura din po yan. Tsaka masarap.
Nova call 238, 232, please. Nova 232.
Maganda talaga pag maaga ka nag-grocery. Konti pa tao.
One call 226, please.
Mga tinatamad pa eh.
1 226.
Tingnan natin. Usually dito yun yung bigas. Parang may nakikita ako. Ito. Ito, mamimili lang tayo. Ayan po, 12.88. Yung Royal Orchid. Royal Orchid. Oh, 6 kilos lang siya. So it's not ano, mahal pa rin. Mahal para sa amin. Kasi yung binili namin sa ano, No Frills, 13.88, 8 kilos. Ito po ano eh, 6 kilos lang. So mahal po. Pass muna, pass. Hindi natin binili yung bigas kasi mahal po. So ganun po kami bumili, no. Hindi lang po sa presyo na discountan. Tinitignan din namin kung yung volume o yung bigat nung gaano karami ba yung ano, bigas. So uwi na tayo. Po kalimitan ng ano, mga sale, no. Na-experience ko din dati. So yellow kalimitan ilalagay nila or red na tag sa price. Tapos eh natatandaan ko yung ano, yung presyo. Dinidikit lang po yun minsan o kaya yung nilalagay na ganun. Sinusuksok yung bagong presyo. Pag ganun ko, pareho lang ang presyo. So ano, so dinadaya ka ng ano, ng sale tag nila. Kala mo naka-sale pero hindi naman pala. So ito naman, kala mo nakamura ka, pero tingnan mo yung ano, yung timbang ng bigas. 6 kilo lang, 12.88. Eh yung binili ko namin nung nakaraan sa No Frills, 13.88 po, no? Tapos 8 kilos. No, di ba? $1 halos yung diferensya. At 2 kilos po yung bigas na mas lamang yung ano, yung No Frills. So, yan po yung ilan lang sa mga diskarte natin sa pag-grocery dito sa Canada. Marami pa po kaming ginagawa na diskarte para at least makasave.
Kasi nga po, mahal po talaga bilihin dito sa Canada. Cost of living mataas. Ngayon kung hindi mo aabangan yung mga naka-sale, no? At bibilin mo siya doon sa talagang retail price niya, yung hindi naka-sale o walang discount. Ang laki po ng expenses mo weekly dahil lang po doon. So ang ginagawa nga namin ganito, lista namin yung basic needs namin, as check namin every week sa Reebee kung nag sale ba siya o hindi. Pag hindi, pass muna. Tapos pagka naka-sale yung bibili kami. Pag hindi siya ma-expire o hindi masisira kaagad, bumibili kami ng mga ilang piraso po. So yun po, no. Sana po nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon, ngayong Sabado na rainy. Pero rereklamo pa ba tayo? Eh sa Alberta po, minus 42 degrees. Dito po positive ngayong Sabado. At ingat po kayo at maraming salamat po sa sumusubaybay sa ating channel. God bless po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Salamat po.